Hello mga parikoy, dito na naman tayo sa another tour. Bagong yugto ng aking paggagawa ng aking bahay. Bahay na talaga nagpapasakit ng likod ko ng bonggang-bongga. Nandito na tayo sa portion ng paglalagay ng quartz. Quartz ba? O granites? Hindi ko alam. Bahala sila dyan. Basta pinagmamasdan ko lang sila. Alam niyo yung feeling ng nasa abroad ka. Naghihirap ka, masakit likod mo, nagda-diet ka, nagtitipid ka, iba pala. <laughs> Walang, imbis na paibili mo ng pagkain mo. Sino nakaka-relate sa akin? Yung pambibili mo na ng pagkain mo, ipapadala mo na lang kasi sayang pambili ng quartz. <laughs> Ganyan mga guys. Kaya samahan nyo naman ako sa simpleng kaligayahan, simpleng portion. Kasi hindi naman tayo talaga madaling magpagawa ng bahay sa panahon ngayon. Alam nyo yan. Kung naranasan nyo, shout out kayo dyan sa aking comment at siguradong ang sakit sa likod, ang sakit sa bulsa, ang sakit sa lahat ng masakit. Pag nasa abroad ka mga guys, may mangangarap kang magkaroon ng maayos na bahay, pero siguraduhin mo na kaya ng loob mo at kaya ng bulsa mo at kaya ng lakas mo para mag-sideline, magtrabaho, lahat na ng pagtitipid nasa iyo na. Kaya eto na tayo mga guys, sa aking munting bahay, nandito na, at least nakikita ko na kahit na malayo ako na ganyan. Kaya nagbibigay ng inspirasyon. Kaya ikaw na kabayan na may gusto rin, bakit huwag ka mawala ng pag-asa? Basta sinasabi ko sa'yo, buo ang loob mo. Buo din, <laughs> buo din ang iyong bulsa. Kasi sigurado, pag yan, ako, ang sakit. Ang sakit talaga mga guys. Ayan, di ba? Tama lang yung, ako, ang pinili kong kulay, puti. Kasi team puti tayo sa munti kong bahay guys. Kaya, samahan nyo ako sa mga kaganapan sa bahay ko na hindi ko akalain sa ganitong edad ko ay makakapundar na ako ng ganitong ka-cute. <laughs> Ka-cute! Tsaka ba? Tsaka bull. <laughs> Basta importante, mahalaga ay nakaka-move on tayo pa konti-konti. Kaya mga guys, kaya hindi ako din nakaka-live. Ganito eh, busy sa sobrang pagtatrabaho para makapundar ng munti kong tahanan. Kaya yung ano mga guys, nakakamiss sa akin dyan sa pagiging pag-live. Saka abangan nyo ulit, lalabas ulit ang Rowena Sullivan. Magla-live din ang isang Rosas Kaba. Kaya matapos lang to, thank you Lord. So, saka Lord, bigyan mo pa ako ng kowak or energy or lakas.
Nara, maka-move on, move on pa rin tayo sa mga bagay na gusto nating mangyari. Walang imposible pag nanaisin mo at gusto mo. Sabi nga nila, hindi liability ang bahay. Yes, pero kung alam mong hindi mo inuna ang pagpapaganda ng bahay pag nasa abroad ka, okay din naman. Okay din naman kasi lahat naman tayo nangangarap ng magkaroon ng bahay. Ng sarili mo na alam mong maayos, uuwi ka kahit na masakit yung likod mo, maiuunat mo yung likod mo sa sarili mong bubong. Tanggal pagod din. Isa rin kasi yon sa mga ano natin mga Pinoy, magkaroon ng sariling bahay. Pero sa akin mga guys, hindi ko talaga inuna ang bahay. Kaya ang inuna ko ay magpatayo ng munti kong mga pagkakakitaan. Kaya yan, ito, parang yung pang grand finals, tuwang-tuwa ako, nanginginig ako sa tuwa, nanginginig ako sa pagod, <laughs> nanginginig lahat ng pati bulsa ko nanginginig. Pero worth it kasi ganyan talaga. Kaya shout out sa mga nakakaranas ng ganito mga guys. Ito si Kuya Pogi. Ayan, isa yan sa malaking, malaking, malaking tulong sa buhay ko. Kasi malaking, malaking din <laughs> ang natipid ko dahil sa kanya. Kasi mahirap makahanap ng mga makakatulong para gumawa. Nasa grills na tayo mga guys. Kasi safety first. <laughs> Kasi mahirap maka, ano ng, yung kaba-kaba-kaba yung puso mo. Kaya kailangan natin din ng grills para safety first. <laughs> Kaya pasensyahan nyo na ang inyong lingkod kasi masaya lang. Masaya lang na nakikita na napapawi ang pagod ko sa mga nakikita kong update sa aking munting tahanan na sana ay maging masaya balang araw. Pupunuin ko siya ng maraming maraming memories kasama ng aking taong mahal. At bubuo kami ng munting naming pamilya na magiging sabi mo, sarili mo, Lord, pagbigyan mo na. Pero alam ko, pupush natin yan. Pagbigyan mo na, Ama, na makamit natin yung mga simpleng pangarap natin. Maging masaya. Matapos ito, magkaroon ng munting tahanan, munting pamilya. Oh, swak na swak na yan mga guys. Kasi tayong mga OFW, kailangan may goal ka. Hindi dapat laging 101 ka na uuwi sa kakauwi. Senior citizen ka na kahit sa kakauwi. Kailangan mo nang lagyan ng limit. Kailangan hanggat may lakas ka pa, masaya ka pa na gumala, may mag-enjoy ang buhay.
Ay, umuwi ka din. <laughs> Kasi yung iba nag-enjoy na, oh, tumanda na sa abroad. Kaya iba pa rin naman kasi sa akin ha, iba pa rin ang Pinas. Maging makontento sa simpleng buhay, masaya, pero hirap bitawan ang pagiging OFW mga guys. Ang hirap pero nangangarap makabalik sa Pilipinas. Noon pangarap kong makaalis. Ngayon pangarap ko nang makauwi. <laughs> Pangarap ng makauwi. Pero masakit ng likod, masakit na, tumanda na. Ay, kaya eto. Kaya sa'yo kapatid na Cesar. Cesar, tamang-tama. Thank you so much. Shout out sa'yo sa gwapo kong naggagawa ng grills. Siya din ang gumawa din ng bubong ko mga guys. Kaya kung sino yung mga taga Pangasinan at gustong magpagawa ng bubong, bahay, welding, matibay yan, matibay sa lahat ng matibay, malakas, malupit, at talaga namang maaasahan ang aking kaibigan na si Cesar. Dear Cesar. <laughs> Ay, si Mark. Mark ang pangalan niya, pero Cesar ang tawag nila eh. Di Cesar. Ito na naman ang mga gwapings kong mga taga-kabit ng tiles. Mga nagseseksihan. Mga bagets pa oh. Pero shout out sa inyo mga guys. Kaya kung sino yung mga gustong nagpapagawa ng mga tiles, quartz, granites, just contact me into my YouTube at ire-refer ko kayo sa mga malulupit kong kaibigan dyan na talagang satisfied sa mga gawa nila. Lalo na mayroon din yung paggagawa ng salamin, bintana, kalidad mga boss. Kalidad yung mga gumagawa dito sa Pangasinan. Kaya siguradong yung mga pinaghirapan mo, kalidad din ang maibibigay sa iyo. Kaya laban na, hanggang sa muli nating pagkikita. Like and subscribe ang Rowena Soliven.